Ayan mga kapatid, at bigyan na po natin ng pagkakataon kay Pastor. Pastor, good morning po. Kamusta po dyan? Dito medyo makulimlim.
Uh, ito, pasikat ng araw at uh, tuloy-tuloy pa rin yung pagbabasa natin dito sa sa ano, sa Cavite. So, purihin ng Panginoon sa binigay sa ating uh, mabuting kalusugan. Ganun pa man, binabati natin ang lahat ng ating pong mga kapatid dyan. At gayon din nakikiramay tayo kila Sister Nora sa Cabit, Cabiedes family. At gayon din po doon kila Nanay, yung mga bagong binyagan dyan sa San Antonio. Sa buong pamilya din na namatayan. Gayon din po kila Sister uh, uh, Michelle uh, Valerio, ayan, sa Erese family. Patuloy na pakikiramay at panalangin ang ipinapaabot natin sa kanila. At uh, ganun din, ano, isama natin sa panalangin ang ating uh, bagong mission sa L P M. So ngayon po ay uh, patuloy tayo na magpasalamat sa Panginoon sa pag-ibig at lakas at buhay na ipinagkaloob sa atin. So ngayon ang ating pag-aaralan, October nine, tinutulungan ang isa't isa. So tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo at aming idinadalangin, O Diyos, ang aming pong maikling pag-aaral na ito. Tulungan niyo po kami na mapukaw sa aming puso't isipan ang pagtulong sa isa't isa. Salamat ho, O Diyos, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po dito sa ating pong key text four fifteen ng Epeso, kundi humahawak sa katotohanan na may pag-ibig, lumalago tayong lahat sa Kanya na siyang ulo sa makatuwid ay si Kristo. Sabi po dito, no, ang ulo ay ang ating Panginoon. Ibig sabihin tayo ay mga katawan, no, nagkakaisa. Ang katawan ay nagtutulungan. Ang sakit ng kalingkingan, sakit ng buong katawan, di ba? Sabi sa mga makalangit na dako, sana'y magkaroon tayo ng pangako sa ating mga puso na hindi tayo magsasalita ni isa mang salita laban sa kapatid. Alalahanin mo na natutukso rin sila. Maaring ito'y higit pa kaysa sa tukso mo. Ba, oo nga naman, ano. Pero minsan nakalilimutan natin at marami na tayong nasabi sa ating kapwa kapatid. Lalo na kapag nagkasala, eh, lalong binabaon natin. Eh, mamaya mas malaki pa yung tuk- panunukso ni Satanas sa kanila kaysa sa atin. So kailangan eh, maging mahinahon tayo sa pagsasalita. Silang may pinakamalaking pagkakasala, ayan, ay pin, pinakanangangailangan ng iyong tulong. Ayun, lalo na yung mga subject for discipline, di ba, sa church. Hindi para ibaon mo sa pagkakasala, kundi tulungan natin. Kaya nga yung ating discipline, eh, ano yun eh, redemptive yan mga kapatid. Hindi yan para lalong ibaon mo sa pagkakasala. O sabi dito, huwag mo silang tis- ichismis.
Ichismis o ichis, ichis, ichismis at magsalita laban sa kanilang karakter. Bagkus ay pumunta ka sa kanila sa pag-ibig ni Jesus at sa pagmamahal, sa katotohanan, at subukan silang tulungan. Very powerful, ano? Yung pagtulong dito, mga kapatid, hindi lang ito, uh, hindi ito pinag-usapan dito yung financial, kundi ha, yung pong emotional, no? Yung spiritual, mga kapatid ko, no? Pagka nagkakasala, ano daw ang kin- ano daw sila, may mas malaki silang tulong, kailangan ng tulong nila. Moral, mga kapatid, moral support. Bakit? Eh, minsan kasi sa church, kapag nagkasala yung kapatid, imbis na tulungan, ichichismis pa. Eh, lalong tawag dito, lalong mai-stress yun, lalo yung mamumblema. Kapag nagugulumihanan ka sa mga pag-aalinlangan at napapalibutan ng kadiliman ng iyong kaluluwa, ang pinakamabuting landas na maaari mong tahakin upang makalabas sa kadilimang ito ay tulungan ang iba na pinanghihinaan ng loob. Yan, no? Kapag may pinanghihinaan ng loob, lalo na yung mga namatayan, ay kailangan na itulungan, mga kapatid, no? Huwag silang pababayaan. Habang nagsisikap pang itaas ang iba, itinataas mo ang iyong sarili malapit sa pakikipag-ugnayan sa Diyos. Kaya siyempre, hindi mo naman sila ma-advise ng tungkol sa spiritual eh, kung ikaw mismo wala ka sa Panginoong Diyos, di ba? Habang nagpapakita ka ng kabutihan sa iba, ay matutulungan mo ang iyong sarili dahil babalik din sa iyo ang gayon. Yan, ibig sabihin, katulad niya, na, nagdidilig ka. Kapag nagdidilig ka, pati ikaw nababasa din. Kaya kapag ka tinutulungan mo yung ibang mga tao, ikaw din lumalago spiritually. Pero kung chinichismis mo yung tao sa kanyang pagkakamali, pati ikaw machichismis din. Pati ikaw hindi lalago spiritually. Bakit? Eh, ang nakapokus ka doon sa pagkakamali ng iba eh, di ba? Hindi sa Panginoong Diyos. So, ganun din. Ang taong may pinakamaraming Kristo sa kaluluwa ay magpapakita ng pinakamagiliw na pakikiramay para sa mga kaluluwang nangangailangan ng tulong. Oh, maraming Kristo sa buhay. Ibig sabihin, kung tayo ay talagang malapit sa Panginoong Diyos, eh, mas makakatulong tayo sa ibang mga tao, di ba? Kapag ka tayo ay malapit sa Panginoong Diyos. Palagi ka magkakaroon ng mga nagkakamali sa iyong paligid at dito'y maaari ka makapagpakita ng karakter na Kristiyano. Huwag mo silang itulak palayo sa iyo, kundi kung mayroon kang liwanag ay sikapin mong paliwanagin ito sa kanila at sa paraang ito'y matutulungan mo sila na mapalapit sa langit. Eh kasi nga eh, kaya nga lagi natin sinasabi, yung mga nagbabasa ng Biblia dapat na may pinakamabait na karakter. No, kung lagi ka nanalangin sa Panginoon, makatutulong ka. Kaya kapag ikay chismoso, chismosa, ibig, isa lang ang ibig sabihin nun. Hindi ka malapit sa Panginoon. Wala kang Kristo sa iyong buhay. Bakit? Imbis na tulungan mo yung kapatid eh, chinichismis mo yung pangit niyang ginawa eh. Di ba? Oh.
Pinanghihinaan na nga ng loob, lalo mo pang babagsak. Ibig sabihin, nangangahulugan lang yun, hindi ka malapit sa Panginoon. Dahil ang tunay na malapit sa Panginoon, tumutulong sa nangangailangan spiritually and emotionally. Ang bawat kaluluwa na may espiritu ni Kristo ay magsasagawa ng mga gawain ni Kristo. Napakaganda nito. At kung mayroong makita ang sino man na napapalayo kay Kristo, mararamdaman niya ang nararamdaman ni Kristo tungkol sa naliligaw na tupa. Kaya po mga kapatid, elders, ah, ah, ating mga diakono, yung number one na gawain ng diakono ay para mag-report sa elder kung sino yung dapat dalawin at kung sino yung mga nawawaglit. At kaya tayo ay merong care group, ang bawat miyembro sa church, tayo ay tagamasid ng bawat isa. Kung nakikita natin na yung kapatid natin di na nagsisimba, di na umaattend ng care group, abay i-report natin sa ating care group leader, at yung care group leader i-report sa ating diakono, at yung diakono i-report sa elder, at tatawagin ng elder yung ating pastor. Yun po, ganun po tayo mga kapatid, no? Hindi po pwedeng sabihin mo, ay si pastor lang yan. Hindi, lahat tayo ay nasa gawain ng Panginoon. Bakit? Dahil kung may Kristo ka nga sa iyong buhay, yung gawain ni Kristo ay ginagawa din natin. Lalo na doon sa mga naliligaw na tupa, di ba? May siyam na put siyam na kawan, ngunit lumabas siya upang hanapin ang isa na naligaw. Ito ang espiritu na kailangan natin ipakita. Yo, mga kapatid, hindi yung naligaw na nga, nag-backslide na nga, ang sasabihin mo pa, hayaan mo na yun. Hindi man na nga nagsisimba yung mga yun eh. Oh. Hindi ganun mga kapatid. Tayo ay may Kristo sa ating buhay. Dapat gawin natin yung gawain ng ating Panginoon. Di ba kanta yan? Siyam na put siyam ang iniwan niya upang ang isa'y mapabalik niya. Yan yung awit eh. Bilang mga anak ng Diyos ay dapat tayong lumakad sa liwanag. At habang sumusunod tayo sa liwanag, ating pagliliwanagin ang landas para sa iba. Pagyamanin natin ang pagpapasalamat sa Diyos at hindi tayo mapapatingin sa maliliit na kahirapan. Ayan. Yung pagliwanagin natin ang landas. So, this little light of mine, I'm gonna let it shine. Ayan. At bagamat nagkamali ang ating mga kapatid, magkakamali din ba tayo? Huwag tayong gumaya, di ba? Kung nagkamali ang kapatid, tulungan natin na sila ay makabalik sa daan ng Panginoon. Oh, ibigay natin yung example. Eh, may mga tao kasi na nagkamali na nga yung kapatid, lalo pang bubungangaan na nagkamali. Hindi mo na lang ituro kung ano yung tamang daan. At para bagang naligaw sa bundok, pagtatawa na mo pa, naligaw, hindi mo na lang ituro kung saan ba yung tamang daan. Di ba? Oh.
Sabi dito, mayroon tayo mga pagkakamali kagaya nila at nagnanasa tayo ng pagkalinga. Kaya din nila, kaila, kagaya din nila nating uh, kailangan natin magkaroon ng pagkalinga para sa isa't isa. Yan, mga kapatid, di ba? Kapag ka tayo nagkamali na nawaglit, ano ang ninais natin? Pagkalinga, mga kapatid. Ganon din ang ibang mga tao. Kaya nga yung golden rule, di ba? Kung anong gusto mong gawin ng iba sa'yo, kung anong gusto mong gawin, kung anong gusto mong gawin sa'yo, gawin mo rin sa iba. Yun yung golden rule. Kapag kaya mong gawin sa sarili mo, huwag mong gawin sa iba. Di ba? Ganun lang yun, mga kapatid. Sabi dito sa Colossians three sixteen, manirahan nawang sagana sa inyo ang salita ni Kristo ayon sa lahat ng karunungan. Magturo at magpaalalahanan kayo sa isa't isa sa pamamagitan ng salmo, ng mga himno at mga awiting espiritual na umaawit na may pasasalamat sa Diyos sa iyong mga puso. Narito ang pribilehiyo ng Kristiyano. Ano ang sabi dito? Magpaalalahanan sa isa't isa. May mga tao na pinapaalala sa iyo, ay nababackslide naman. May ganyan eh. Nagpapaalala na, imbis na makatulong nakaka-backslide. Bakit? Yung paalala niya may halong pagalit. Hindi po ganun, mga kapatid. Dapat yung paalala may, may alalay, di ba? Gentle. Hindi eh, minsan may, may paalala na may palo eh. May ganyan eh. May mga tao na ayaw na pinagagalitan. Ako ayoko, ako personally ayoko ng pinagagalitan ako. Pag pinagagalitan ako, pinaalalahanan ako, tinatalikuran ko yan. Magpaalala ka, nagkamali na nga ako eh, di ba? Oh, naligaw na nga ako ng landas. Imbis na paalalahanan mo, pagagalitan mo. Makikinig naman ako pag pinaalalahanan mo eh, di ba? Huwag mo lang akong pagalitan. <laughs> Yun, ganun mga kapatid. Kaya sabi dito sa Efeso four fifteen, hindi humahawak sa katotohanan na may pag-ibig. Lumalago tayong lahat sa Kanya na siyang ulo sa makatuwid ay si Kristo. Kaya ang aking reflection dito, conclusion sa ating devotional, kung tunay tayong lumalago sa ating Panginoon, mas lalong caring tayo, caring and loving to our brethren, oh, to our brothers and sisters, because we are growing in Christ. Di ba? Yan yung pang-apat sa doktrina natin sa kaligtasan, growing in Christ. Meron lang apat na doktrina sa ating kaligtasan at yung pang-apat, paglago kay Kristo. At yung tunay na lumalago kay Kristo, may pagmamahal. Ayan. At talagang nasa isip niya, tulungan ang mga nangangailangan. Yung financial, given na yun eh. Pero ang isa sa mahalaga dun yung Moral and spiritual support. Lalo na yung kapatid, idadalangin kita sa iyong pagkakamali. Katulad ni Jesus Christ, di ba? Ang paborito natin, yung John three sixteen. Pero powerful pala yung sinabi ni Jesus Christ sa John three seventeen. Hindi siya naparito para tayo sumbatan, kundi tayo ay iligtas. Di ba? Kaya tayo rin mga kapatid, hindi tayo pumunta sa bahay ng kapatid para sumbatan siya sa pagkakamali, kundi siya ay alalayan at ibalik sa daan ng Panginoon. Di ba? Pagpalain tayong lahat ng ating tagapagligtas sa umaga na ito at patuloy nating idalangin ang bawat isa, lalo na ang ating mga sarili. Kamusta tayo sa pakikitungo sa ibang mga kapatid kung sila'y nagkakamali? So pagpalain ng bawat isa mga kapatid. At ngayon ay patuloy nating idalangin ang mga nagdadalamhati, mga namatayan. Oh, napakaraming namatayan ngayon, nag, iba't ibang dahilan, aksidente, nagkasakit, kinitil yung sariling buhay, iba-iba. Oh, may mga pamilya ngayon na unti-unting natanggap ang pagkamatay. May mga pamilya ngayon na hindi pa rin nila matanggap at fresh pa rin sa kanilang pagkamatay ng mahal nila sa buhay. Patuloy nating isa, is, silang idalangin mga kapatid. So God bless po sa inyo at uh, patuloy nyo rin po kaming ipanalangin dito yung mga, lalo na yung mga pastors ng C L P M at particularly yung uh, Area two pastors, apat kami ditong taga-Area two na nandito ngayon sa A I A S uh, for evangelism upgrading. Uh, pinag-aaralan yung mga kultura ng mga tao para maka, makapasok yung mabuting balita sa kanilang lugar. So isama niyo po kami sa dalangin mga kapatid. Good health at syempre knowledge galing sa ating Panginoon. So balik na natin ang pagkakataon kay Brother uh, Melvin Villasano para sa isang awitin at closing prayer ngayon pong umaga na ito. At bukas po, no, kung loobin ng Panginoon o kung tama yung ating schedule ay uh, tayo po ay mag-join five A M sa Zoom uh, ng C L P M. Prayer po ito, forty days mga kapatid. Ang ipapanalangin natin yung gawain natin sa C L P M. So magkita-kita tayong lahat pa rin bukas. Mas maaga lang, five A M. O, lahat po tayo buong C L P M. God bless po sa inyo pong lahat.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa umaga na ito na muli niyo kaming ginising. Binigyan ng panibagong buhay, kalakasan, bagong pag-asa na nagmumula po sa inyo. Salamat sa pagkakataon na makarinig ulit kami ng magandang lesson sa umaga nito na kung saan kami ay natuto na naman na ang mga kapatiran na nagkakamali ay hindi namin dapat uh, i-down kundi tulungan, sapagkat kung kami natutukso, sila rin naman ay natutukso rin at baka mas malala pa. Kaya kailangan din po nila ng tulong at kagaya namin, kailangan din namin ng tulong. Salamat sa patnubay ngayong umaga na nalaman namin na ang hindi pagda-down sa taong nagkamali ay pagpapakita ng pagmamahal sa aming Panginoong Hesus. Salamat sa impormasyon na ito na makita namin na kailangan namin silang tulungan. At salamat din sa pagkakataon na maunawaan namin na ang pagtulong sa aming kapwa sa ano pa mang kapamaraanan ay pagtulong din namin sa aming mga sarili bilang anak ng aming Panginoong Diyos na mahal. Salamat sa pagkakataon na ito na nalaman namin na ang pagtulong sa kapwa ay ang inyong kalooban at hindi nawa kami maging selfish sa panahon na may magka, sa aming nasasakupan ay mayroon kaming dapat tulungan. Naway huwag naming isipin ang aming sarili bagkus ang inyong kalooban ang masunod at kayo ang una, unahin namin sapagkat ito ang inyong ang mabuti at ito ang inyong kalooban. Maraming salamat po sa mga lesson sa bawat umaga. Tunay na kami ay nagigising sa aming mga pagkakatulog, napapaalalahanan sa aming pagkakalimot. Sa umaga nito, O Diyos, patuloy namin sinasama sa panalangin ang bawat isa na nakikinig ngayon. Kayo po nawa ang manguna sa aming puso at isipan, sa aming mga pagkilos, pag-iisip, paggawa, na kung pang kami ay maging karapat dapat po sa inyo. Ilayo niyo po kami sa kapahamakan, kapahamakan sa aming mga gawain, sa aming pag-travel, sa lahat ng aming gagawin. At kayo nawa ang aming unahin upang sa ganun kami ay maging panatag sa maghapon na ito. Dalangin din po namin ang mga pastors na nandun sa Ayas na nag-aaral, ingatan po sila sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Patuloy na bigyan ng lakas at physical, spiritual, kaya hindi naman ang mental na pag-iisip na kailangan nila sa kanilang pag-aaral. Dalangin din po namin patuloy ang iba pang mga prayer request ng kapatiran. Si Brother Edgar Leomono na naaksidente na siya po ay nasa ospital. Uh, siya po ay samahan sa kanyang pagpapagaling. Gayon din yung aming mga kapatiran na nawala ng mahal sa buhay, sa family na si Sister Nora Cabiedes, sa family na Sister Nati Gagarin, sa family ng mga Erese at Valerio, sa family ni na Rosemary Pareña, ay patuloy ang aming hinihiling sa inyo na i-comfort po sila sa malungkot na sandali ng kanilang buhay. At ipagkaloob din po sa kanilang kanilang mga pangailangan sa panahon na ito, lalo na ang kapahingahan sa pagod nilang isip.
At gayon din sa patuloy na pagmamahal na pinagma- binibigay niyo po sa kanila. Dalangin din po namin patuloy uh, si Sister Vicky Jimenez sa kanyang mga pagsubok na pinagdaraanan sa buhay. Kaya din patuloy si Doc Willie Ong, Sister Hazel, sa recovery na na Hannah Lopez, si na Uncle William, si Raspe, si Brother Daniel Gonzalez, gayon din si Sister uh, Paning na hipag ni Kuya Narsing, gayon din ang kagalingan kay Kenal de la Cruz, Mel Batavios Henson, kay Irian May Melihor, kay Brother Bitoy Castillo, Ate Gloria Vicencio, Teresita Daire Treyes, sa kanyang mga anak at kanyang mga apo. At patuloy namin sinasama si Brother Ricardo Huncia, ang si Tatay Carlito Tomas, si Nanay Juning Alpindo, Lolo Edith, Angel Prenesa, Estrella Gragasin, si Sister Ana Rosbel Hermino, kaya din ang mga pamilya na mga nakikinig ngayon, mga pamilya namin na nasa malayong lugar, kasama din namin sa panalangin, ang mga pamilya ni Sister Nepa sa Bukidnon, yan, mga pamilya ni Salvado, uh, Huncia, Alcuevas, Alcosaba family, gayon din ang mga naghihintay ng baby sa aming mga kapatiran, kasama na sila Pastor Nelvin, Pastor, sila Brother Kevin, Brother James, Brother Nico, at ang lahat ng mga kagalingan, healing at recovery ng kapatiran namin. Patuloy na inalalapit sa inyo sina Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, si Piling Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Risa Enrique, si Ate Esther Lopez, si Marilita, Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Aris, si Brother Gary Mercado, Brother Renato, Estrella Gragasin, si Claire Andaya, Judeline Perolino, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo at Erlinda Doque. O dakilang Diyos, ang mga kapatiran po na ito, patuloy namin nilalapit sa inyo samahan sa kanilang pagpapagaling, pagpapalakas. Nawa, hindi lamang sila, kundi kami rin na nagsasama sa kanila sa panalangin, ay inyo rin naman pagalingin sa aming mga sakit, sakit sa espiritual na kusan paminsan-minsan kami nakakalimot, paminsan-minsan nawawala ng tiwala po sa inyo. At nawa kami ay patuloy niyong hipuin ng inyong mapagpagaling na kamay, pagalingin ang aming lahat ng karamdaman, at patuloy na magpuri, magtiwala at pagsamba sa inyo. Sa inyong mga pangako at gabay kami ay patuloy na magtatagumpay habang kami naghihintay sa nalalapit ninyong pagbabalik. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. At salamat At salamat po sa mga pagpapala sa bawat araw. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.